Ayan, isang magandang araw, mga kapatid, no. Andito tayo sa may Coastal Road. Dito sa may malapit sa Isla Verde, Magsaysay. Ito ay papunta ng Boulevard. So may nakita tayong isang kasamahang vlogger natin dito na nagba-vlog na itong may area dito na bali nasira, no? At ninakawan ito nga dito sa may Coastal Road. So ayan, pupuntahan natin, mga kapatid, no. So ayan. Kasi nag-vlog tayo malapit dito, so puntahan na lang natin. Tingnan natin kung ano ba yung kinukuha dito at ayan, oh. So itong gilid pala ng kanal. Ayan, oh, nakikita natin yung parang takip ng kanal. Ayan, napupulpog na, nakikita natin. Ayan, so mataas ito. So puntahan pa natin dun sa unahan. So dito may area na wala, no. Ayan. Pasensya na sa camera natin, medyo hindi na focus. So ayan, oh, nagkalat yung mga semento. Baka kinuha itong bakal nito, no, itong pangtakip ng dito sa may gilid ng kalsada ng Coastal Road. Ayan, oh. So talagang nasisira siya. Ayan. So talagang sinisira. Mataas ito. So dito na portion, dito na banda yung medyo na ano na yung napakataas. So ayan, oh, yan yung bali nasira, no, ng mga takip dyan sa gilid ng Coastal Road. Ayan. So ito yung part ng papunta tayo ng Roxas Rotonda. So ayan, oh. I-zoom natin. So nung nakakita tayo sa ating kasamang vlogger, dyan daw dumadaan, no, dun sa ano, Diyan sa gilid. So dito naman na banda, parang wala dito. Dito sa may malapit sa mga Gujaw. So ayan oh. Ito yung napulpog doon, no, na giniba. Dahil kinuha siguro yung bakal. Ayan, so wala na oh. Nakita natin. Ayan. At saka ito, nakikita natin sa taas itong mga barbed wire, no? So, ayan. Ang iba natanggal na. Ayan. Ayan, no? So, ang masasabi natin dito, mga kapatid, lalo na dyan sa mga nagnanakaw, huwag nating gawin yan kasi sa atin naman ito, di ba? So, alagaan natin itong Coastal Road kasi sa atin ito, dito sa ating lugar dito sa Davao City. So, ayan mga kapatid, no, ito naman yung papuntang Bucana. So, dito na banda, medyo okay naman yung mga ano dito sa gilid ng kalsada nila. Ayan. So, yun lang ang ano natin, no, sa mga kapatid natin dyan, no. Huwag nating ano, at saka pag nakita natin, ayun, sawayin natin kung may mga nakita tayong ninanakaw yung mga gamit dyan sa Coastal Road. Okay, kasi para sa atin yan, yung mga tao na walang magawa sa buhay, huwag natin gawin yun kasi sa atin yan. Okay, so yun.